Hotoko shotoro haya letilia.
Sumainyo ang aking pag-ibig.
Petiniletinama.
Ako ang Kristo na Hari.
Hokoto shotoro haya.
Ako'y naririto sa inyong lahat at nais kong magpasalamat
Letialio siria. Koryoto monotono. Aso koryotono shon siyaso.
sa isang magandang tahanan na inyong pinagkaloob sa akin.
Kotomono shon siyaso. Halawala haya leti. Petini letinama. Kontio shotokorotono.
Ang tahanan na ito ay inilaan ng Diyos upang kayong lahat ay makapakinig ng mga kalooban mula sa kalangitan.
Aso kotyotoro siria. Hatamonotono. Koryotorio sonomonotono. Haya lawala haya leti. Petini letinama.
Ang tahanan na ito ay inilaan para sa inyo.
Kontio koto shotoro sonomonotono.
Hindi man marangya ang wangis ng tahanan na ito, ngunit ang karangyaan sa kalangitan ay makakamtan ninyo kung kayo'y magbibigay ng inyong panahon
Asa lawala haya. Haya letinama. Kontio shotoro kotomonotono. Hakoto shoteria siria. Asyo koryotono sonomonotono haya.
sa pagtungo
Haya letilia. Petini leti.
upang mag-alay ng inyong lakas, ng inyong karunungan, ng inyong oras, ng inyong buhay, at ng inyong pag-ibig sa akin.
Kontio shotokoro. Hasalawala haya Petini letilia. Kontio shotoro. Hokotomonotono. Aso shosia. Kontia shotoro. Hasalawala haya.
Ako'y nagpapasalamat, mga anak, sapagkat ako na tagapagligtas ninyo ay inyong tinatanggap sa inyong buhay.
Haya letilia peti. Hokoto shotoro. Petini letinama. Kontio koto shotoro. Sonomonotono haya.
Nais kong tanggapin rin ninyo ako
Haya letilia peti. Kontio shotoro.
na maging kabahagi
Sonomonotono. Hakoto shoteria.
ng kapayapaan ng mundong ito at ng inyong komunidad.
Aso koto wasin siria kiriatono. Sonomonotono. Haya letilia.
Aking mga anak, ako si Jesus,
Petini letilia. Kontio shotoro. Son siria kiriatono.
ang inyong Panginoon,
Kotomono son siriatono.
ang inyong guro, ang inyong kaibigan, ang inyong hari, ang anak ni Yahweh na inyong Ama.
Hasalawala haya. Haya letilia. Petini letilia. Kontio shotoro. Kotomonotono. Aton siria siriatono. Oshotoro haya.
Sapagkat ako'y
Petini letilia. Hokotowosi.
pumarito sa lupa upang iligtas ang buong sangkatauhan.
Sonomonotono haya leti. Petini letinema. Kontio shotoro wohiaso.
Ako'y pumarito upang makapiling kayo.
Kontia shotokorotono. Son siria kiriatono.
Ako'y pumarito upang mabuhay ng kagaya ninyo.
Asalawala haya letilia. Petini letilia. Kintria siria.
Ako'y pumarito upang mamatay sa krus at kayo'y mailigtas sa kasalanan ng sanlibutan.
Huwo kosyon siria so. Shanamanatono haya. Haya letilia. Petini letilia. Kontio shotoro.
Kaya't
Howotia sentria kriatono.
kayong lahat
Soshia so.
Hokowati santria sonomonotono haya haya letilia kontia santria kriatono halomonotono hokosia hokotoshantria sonsiria kriatono halawalahaya letilia petini letilia hokoti santria kriatono hasalawalahaya haya letilia petinilati hokoto shotoro hasanomonotono haya letilia petiniletinama hokotisiria sonsonria kriatono solowalahaya haya letilia petiniletinama hosanomonotono haya leti petiniletilea kontio shotoro hoto santria kriatono sonsiriatono asalawalahaya leti petiniletinama kontia santria kriatono hasalawalahaya haya letilia peti kontio shotokorotono monotono haya haya leti petiniletinama sonsiria kriatono hosotokorotono haya haya letilia petiniletinama hoko toshantria siriatono sokoryo toryotono hasalawalahaya letilia petiniletilia kontio shotoro sonomonotono haya letilia peti kontio shotokorotono hasalawalahaya petiniletilia kontio shotokorotono hasalawalahaya haya letilia petiniletilia hokowasi sentria kriatono hosanomonotono haya letilia petiniletilia hokowasi sentria kriatono hotonomonotono hasalawalahaya petiniletilia kontio shotokorotono kontia sentria hotomonotono hasalawalahaya haya letilia peti sentria kriatono hasowalia sintria hokotomonotono shansiria hotomonotono haya letilia petiniletinama kontio shotokorotono petiniletilia sintria hokowatia sonomonotono haya haya letilia kontia sintria Tono, Hasono monotono, shotoro haya, haya letilia, petini letinema, kontio shotoro, okotono sinseria, tomonotono haya, haya letilia, petini letilia, kontio sho, halo monotoniaso, hasalo walahaya, halo walihalia, halo monotono haya siya, okuwasi, santria kriatono, hasokorotoro, hashotoro haya, haya letilia, petini letinoma, okoto sintria kriatono, hasalo torio kriotorio shatono, hasalo walahaya letilia, petini letinema, osono monotono haya, haya letilia, petini letilia, kontio shotokorotono, hasalo walahaya, haya letilia peti, kontio shotoro, asono monotono haya, haya letilia, petini letinema, kontio shantria kriakono, owotiaso, sono monotono, haya letilia, petini letinema, okoto shotria, kotomonotono shotoro, hasalo walahaya, haya letilia, petini letilia, okoto si sintria kriatono, hasalo walahaya, haya letilia peti, kontio shotokorotono, sono monotono, hasalo walahaya, haya letilia, kontio shotokorotono, sanseria kriatono, otomonotono shotoro haya, haya letilia, petini letinema, kontia sintria kriatono, hasalo walahaya, haya letilia, petini letilia, kontia sintria kriatono, sono monotono, haya letilia, petini letinema, kontia sintria kriatono, hasalo walahaya, haya letilia, petini letinema, kontio shotoro haya, haya letilia, kontio shotoro, sono monotono, haya leti petini letilia, kontio shotokorotono, sansias, shotoro haya sha.
ay maging kaisa ko sa aking tungkulin na gawing mapayapa ang mundong ito, sapagkat ako ang prinsipe ng kapayapaan. Aking mga anak, nais kong lahat kayo ay makapiling ko sa buhay na walang hanggan. Nais kong lahat kayo ay makatamasa ng kasaganahan habang kayo'y nabubuhay pa sa mundong ito. Nais kong kayong lahat ay magkaroon ng kapayapaan sa inyong buhay. Sampu ng inyong mga mahal sa buhay na inyong iniwan sa inyong mga tahanan. Nais kong kayong lahat ay magkaroon ng kaligtasan. Sampu ng mga mahal ninyo sa buhay na inyong iniwanan upang kayo'y pumarito at maglingkod sa akin. Ang panayam na inyong narinig ay aking ipapaliwanag sa inyong lahat. Sapagkat ang kayamanan ay mawawala sa panahon na kayo'y mawala ng buhay sa mundong ito. Ang magarang tahanan na inyong ipitinayo sa lupa ng sanlibutan ay maluluma. Ang mga bagay na inyong nakamtan sa pamamagitan ng inyong pagpupursigi sa inyong buhay sa mundong ito ay hindi ninyo madadala sa buhay na walang hanggan. Ngunit ang aking salita ay mananatili hanggang sa wakas, hanggang sa pagdating ng tamang panahon na kayong lahat ay mabubuhay kapiling ng aking Ama. Iyan ang mga bagay na mananatili sa mundo. Kung kaya naman, iiwan ninyo ang isa at kayo'y tutungo sa aking Ama. Kaya't kayong lahat na naririto, aking mga anak, kayo'y isasama ko sa buhay na walang hanggan. Manatili kayo sa pananalig sa akin at sa pananampalataya. Huwag ninyong hayaan na kayo ay maligaw ng landas, sapagkat ako ang salita, ako ang daan, ako ang liwanag, at ako ang kaligtasan. Ang sino mang Nagkakamtan na sila'y maging marangya sa mundong ito ay makakamit ng kahirapan pagdating ng panahon, sapagkat hindi mo na maililigtas ang mga taong sumama sa kadiliman kung ikaw ay naroroon na sa piling ng aking Ama. Kaya tandaan ninyong lahat, mga anak, hanggat kayo'y nabubuhay pa sa mundong ito, gawin na ninyo ang mga bagay na aking itinuturing sa inyong lahat. Ito'y walang iba kung hindi panaigin ninyo ang pag-ibig sa inyong puso, sapagkat kayong lahat ay pantay-pantay sa aking paningin. Ang mga kaluluwa na nagagapos sa kasalanan ay patuloy ninyong ipanalangin, sapagkat kayo ay itinakda ko, hindi pa man kayo isinisilang sa mundong ito, na makapagpahayag ng aking kalooban. Kaya naman sa dapit hapon ng inyong mga buhay, ang tanging pagsunod sa akin ang aking pinakaasam, sapagkat nais ko kayong lahat ay mabuhay ng walang hanggan. Ako, ang Kristong Hari na naririto sa inyong lahat. Ang inyong espiritu at ang aking espiritu ay iisa, mga anak. Kaya sa darating na aking nalalapit na kaarawan, kayong lahat ay aking pagkakaisahin. Kaya't manalig kayo sa aking kapangyarihan. Ang aking salita ay hindi maglalaho. Ito'y mananaig sa mundong ibabaw. Sapagkat sa pagdating ng hari ng kadiliman, ang hari ng kaliwanagan ang siyang mananaig. Kayong lahat na aking mga anak ay minamahal ko, aking mga anak. Sumainyo ang kapayapaan. Salamat sa inyo.
Rachel.
Rachel.